Andito tayo ngayon sa concert ni Mark Jimwell Malunes. Eh, papasok tayo. Ayan, sabi mo, ito ang concert ko.
Ito, concert ko.
Ayan, tuturo mo rin papasok sa loob. <laughs> Ayan, papakita ni Mark Jimwell ang kanyang lugar na pagkukonsertan. Kailangan ano nga, lakad-lakad ito. Kaya ito ang stage. Yan, akit ka para magano. Ang tagal naman yan.
Mo!
Okay, ang galing naman ang concert na to. <laughs>
Cat lover!
Okay, ito na sila.
Ang producer.
Si April na may lagi naghahang na MP4. Si Teresa, nakapamaywang pa.
Bawal yung sago ah!
Abigail. Hala, huling-huli ka sa camera. Ayan, si Ka, sa liwanag. Ayan na, sinuha na tayo ng langit.
Salamat, salamat. At si Ka B-Boy.